O Lolo, bakit mo iniinom yan? Slime po yan eh. Tara, papakita ko sa inyo kung paano ko nagawa ang Royal Slime.
Royal slime po, Kuya Enzo?
Oo, may nag-request kasi na gagawa daw ako ng Royal Slime.
Paano po yun? Eh di ba naiinom po yung Royal?
Susubukan ko lang kung magagawa ko ang Royal Slime. Naglagay na ako dito ng konting glue.
At maglalagay din po kayo ng Royal, pengi po ako.
Bibilhan na lang kita mamaya. Kailangan ko to para sa slime eh.
Lahat po ba yan?
Oo eh. Titignan natin kung magiging mukhang royal talaga yung slime na gagawin ko.
Eh nasan po si Lolo?
Naku, tulog pa. Init na init kanina pa. Sobrang init ba naman ng panahon ngayon eh.
Oo nga po eh. Mukhang masarap naman yung Royal. Ang init.
Okay lang yan. Gagawin nga nating slime eh.
Magagawa mo kaya, Kuya Enzo? Di ba mahirap gumawa ng Royal Slime? Parang water slime din po yan eh.
Oo nga eh, parang water slime yung magiging itsura nito na kulay orange. Eh di ba pag water slime ang hirap gawin?
Sobrang hirap po talaga. Kasi po konting glue lang yung gagamitin mo at maraming royal o kaya maraming tubig. Kaya matagal mabuo.
Oo, sobrang tagal nito mabuo. At kailangan itsatsaga mo lang na halu-haluin. At tingnan mo naman, sobrang lagkit.
Eh royal pa nga lang po malagkit na kapag natapon eh. Yan pa kayang may glue.
Oo nga eh. Tingnan mo naman. Mabuti hindi yan nakikita ni Lolo.
Oo nga po, mandidiri na naman yun.
At tingnan mo, sobrang lagkit talaga oh. Isa sa pinakamahirap gawin talaga yung mga ganitong slimes.
Pero ginagawa mo pa din.
Kasi nacha-challenge ako kung magagawa ko talaga.
Magagawa mo naman kaya talaga, Kuya Enzo.
Hindi ka ba naniniwala sa akin?
Siyempre po, naniniwala. Magaling ka po gumawa ng slime eh.
Ikaw talaga, binola mo pa ako. O ayan, hinahalo-halo ko na hanggang sa mabuo.
Ayan po, Kuya Enzo, nabubuo na at buo na siya. Ang ganda! Parang ang sarap kainin. Ikaw talaga. Ano na pong susunod mo pong gagawin dyan, Kuya Enzo?
Ilalagay ko sa royal na bote.
Ilalagay niyo po sa lagayan ng royal?
Oo, kasi nga royal slime ang ginagawa natin at literal na royal to.
Pwede po ba yung inumin?
Naku, hindi yan pwede inumin. May glue yan eh.
Oo nga po pala, no?
At saka hindi pa to yung final product.
Hindi pa po yan.
Oo, kasi mas magiging maganda pa to kapag inintay natin at mag-set.
Mga ilang oras naman po, Kuya Enzo?
24 hours.
Isang araw?
Oo, isang araw.
Ang tagal naman po pala. Excited na ako makita pero ngayon ang ganda na, no?
Oo, ang ganda na.
Kaya kailangan i-like nila to for part 2.
Pero papakita ko muna sa kanila. At yan, tapos na yung royal slime natin. Parang royal talaga, no? Wait lang ah. Punta lang muna ako dito. Alis muna ako.
Oh, sobrang init. Ang init ng panahon ngayon, bakit kasi ganito yung suot ko? Pa, may royal. Mukhang masarap to ah. Ah.
O Lolo, bakit mo iniinom yan? Slime po yan eh.
Ano? Slime to? Ha? Paano nangyari yun?
Tsaka may part 2 pa po yan, Lolo. Siniset ko pa po yan para sa part 2 na gagawin ko.